So ngayon nga ay ang pangalawang araw ng paghahanap natin ng venue para sa kasal. Ang pupuntahan naman natin na venue ngayon ay located sa Calamba. At espesyal nga sa akin ang lugar na ito kasi siguro mga 4 or 5 times na akong nakapunta dito. Gawa ng dati sa church, kapag may mga activity ay dito ginaganap like Thanksgiving or anniversary, camp, mga seminar. Tapos dati, iniisip ko kapag ikinasal ako sana dito kasi sobrang solemn ng lugar, malawak, maganda, sobrang tahimik.
Iwan muna natin dito.
Talagang perfect siya pang garden wedding kasi sobrang ganda ng paligid.
Kaklase niya yan?
So, ito na yung LordsGarden.
Pero,
Wow.
dito pa lang maganda na. Kahit walang design.
Hi!
Hi, hello guys.
So, andito kami ngayon sa LordsGarden kasi nag-i-inquire kami for our wedding.
Nililinis na namin.
Nililinis.
Pwede ba tayo dito mag-bonfire, no? Bonfire.
Kasi ayun o, may ano.
Tapos slow. Pero grabe naman, ano nangyari dito?
Feeling ko may tao dun. Ayun o. Hala, ang lalaki na ng mga puno. Di ba dyan tayo nag ano dati?
Pero okay pa rin naman ano. No? Lilinisin lang yun ng konti.
Kahit nga dyan lang ang ceremony, oh. Ay, hindi. Ayoko.
Kasya kaya sila dito, baby? 150 na tao. Kasya naman siguro dito, no? Ang haba nito.
So ayan yung park na perfect na perfect talaga para sa garden wedding.
Ilang table lang yun siguro.
Tignan nyo, sobrang ganda. Tapos, kung gusto naman ng indoor na wedding, like for example, hindi maganda yung panahon, ayan, meron siyang ano, parang hall.
Yung church.
So, dyan kami lagi dati kapag may activity sa church.
So, ayan yung church.
So, marami din tong mga kwarto, mga room kasi naka-intend talaga to para sa maramihan na activity like mga camping, ganon.
Ayan yung may wedding house. Ayun.
So, may sarili na din to na kusina, tapos may hall na, tapos malawak ang lugar. Sobrang lawak ng outdoor area niya. Tapos dati, nag-ooperate pa yung swimming pool nila sa may dulo.
Ayan yung lake.
Ang view naman nito sa may likod na part ay yung Laguna Lake.
Ano, tignan mo di. No.
Disgrasya. Binagyo siguro.
Kaya pala. Now I know.
Bakit?
Kasi sinearch ko to sa ano di, sa Facebook. Tanong natin kung pinaparent pa ba tong ano. Hindi ata taga dito yun. Di. Ah, nag-ano.
Mhm.
Ay, nagtrabaho ka na ah.
<laughs> Mag-inquire po sana kung ano. Pinaparent pa din po ba itong LordsGarden?
Magkano?
Para kailan po?
Magkano po ang ano yan? Sakali?
Ano po kasi ang...
Dati po kasi nag-ano na kami dito, nag-camp na kami dito.
Anong church niyo po?
Awesome Girl Christian Church po.
AGCC.
Ah.
Dalawang beses na no.
Ka-merge, oh. Ka-merge natin yung mga taga-Mamati din nun eh.
Ano po, 20K?
20K po ang lahat-lahat po.
Opo. May dalawang room na din po yun, pagbihisan. Ng
So ayun, nakausap nga namin yung nagbabantay and nalaman na din namin yung rates nila. Sabi ko nga ay kung pwede na mag-ikot-ikot kami kasi talagang na-miss namin tong lugar na to.
Tahimik ng bahay nila din. Eh, anong nililinisin?
At syempre kailangan natin na pakiramdaman yung lugar kung talagang andito ba yung puso namin na dito gaganapin ang kasal.
Eh, okay lang naman. Yung cross. Grabe. Di.
Tsaka alam natin na kapag garden wedding, talagang may mga pros and cons yan.
Ang daming isda.
Eh yung buwan pa na napili namin ng kasal ay July, so hindi natin alam kung ano ang magiging weather nung araw na yun.
Isda yung nakita ko. Ano ba yun? Yung cross.
Kasi ang July, alam natin, medyo tag-ulan yan. So inisip namin kung magga-garden wedding kami, baka umulan.
Oo, parang feeling natin andito na.
So isa din yun sa kinoconsider namin yung weather talaga. It's either mag-i-indoor ng venue or mag-garden wedding.
Ewan ko nga dati ang lawak nito.
At saka napakapawisin ko na tao na iniisip ko kung sakali man na magiging mainit ang araw ng kasal, naku, baka hindi pa ako nagsimulang maglakad sa aisle, pawisan at hulas na ang makeup ko.
Ngayon parang ang liit na lang. Pero at least malinis.
Swimming pool.
Sa susunod nga na araw ay may titignan ulit kami na iba pang mga venue para marami kaming pagpilian. So ayun lang guys, thank you so much for watching.
Picture na namin hindi sabay try. Try.
Bye-bye!